At yun mga katips, magandang araw naman po sa ating lahat. Ayan po ang ating mga sisiw na one twenty heads mga katips. Ito po ay uh, ten days na mga katips. Tingnan nyo, may ilaw pa tayo. Sobrang lamig po kanina mga katips, madaling araw, grabe. Lahat po ito ay merong halak mga katips. Grabe. Yan, kaya ito aagapan natin mga katips para uh, hindi sila lumala ang kanilang uh, halak. Kasi ang halak ay, nako, nagiging ano na yan, sipon mga katips. Yan, sobrang lamig. Yan mga katips, oh. At ang painom natin ngayon ay Premoxil mga katips. Ayan, Premoxil ang ating painom. At uh, mamaya ay magpapainom din ako ng uh, tubig na may bawang mga katips para uminit ang katawan nila. Oh, maririnig nyo dito, may halak dito mga katips. Ang lakas. Meron dito hinihimatlog, dalawa. Uh, ban, uh, medyo maliit mga katips. Uh, makita nyo, lalaki na ano mga katips. Ay, ten days pa lang po yan mga katips. Yan. At uh, meron pa tayong tabing, eh meron pa tayong sahig mga katips dahil uh, yung iba nilalamig pa, yung iba hindi na. At uh, kaninang madaling araw talaga mga katips, so, doble ang lamig. Kaya lahat ng ilaw ko, tatlo na two hundred uh, watts ay binuksan ko para mainitan sila mga katips. Kahit uh, may tabing na tayo, ay pinapasok pa rin ng lamig. Yan po. At uh, isa rin sa uh, pinagsisimulan ng uh, ano nila mga katips, uh, pagkahalak. Yan nga, yung uh, sapin nila kapag marami ng ipot. Kasi malamig din yan mga katips. Malamig din yan kasi ihi nila, ihi ng mga manok ay uh, yan, malamig din. Yan, tulad dito mga katips, oh, parang hinihimatlog. Sayang oh, laki pa naman. Hmm. Yan, aagapan natin yan para hindi na lumala mga katips. Ayun, oh, laki pa naman oh. Ayun lang ang pinakabansot ko mga katips oh. Pero ang taba, ang taba niya. Yan. Makikita nyo mga katips, oh, lalaki. Oh, di ba? Ayos. At uh, yan, nagpapahinga sila. Medyo nilalamig kanina eh. Yan. At uh, yan mga tips, uh, advice ko lang mga tips, pag ganitong uh, malamig ang panahon at nagtanggal kayo ng sahig, ganito po gawin nyo mga tips. Uh, uh, lagyan nyo ng tabing sa baba para iwas, yan, iwas sa sipon, iwas sa sobrang lamig mga tips, kasi nataas yung lamig eh. Napapasok, napapasok sila. Kaya kan, balance din po ang ilaw nyo. Kailangan sa pakikiramdaman nyo yung sahig, balance talaga. Pag maramdaman nyo na malamig, ay magbukas po kayo ng ilaw na yan. Tulad niyan, may bukas akong dalawa. Nasa one fifty heads yan. Eh, one fifty watts yan mga katips. Yan. Yan po mga katips, update ko lang kayo dito sa aking uh, one twenty heads mga katips. At uh, yan, share ko po sa inyo yung uh, pamamaraan ko ngayon mga katips.